Kaya nandito ako.
Thank you.
Wala naman siyang pakialam sa mga ganito eh. Wala naman niyang alam eh. Let her be. This is our conversation, man to man, not fucking old lady trying to get in our fucking business.
Fuck you din. Sino ka?
Oh.
Ano, aakyat ako.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen.
Ay, huwag ka makinig sa'yo, Ate Grace eh. Ate Grace, Ate Grace, even
Punyeta kang matanda ka, wala kang pakialam.
Gago ka rin, laos ka naman eh.
Punyeta. Hey, alam mo, wala kang pakialam. Matanda kang punyeta ka, wala kang pakialam.
Wala ka naman.
Wala kang buhay, kaya ka nandito ka palagi.
Kasi mo naman tatay mo nga, di mo ginalang eh. O tatay mo nga,
Ano yung sabi mo, matanda? Ano yung sabi mo?
ay tatay mo nga, di mo ginalang eh. Sino pang gagalangan mo?
Of course, kasi punyeta yung father ko eh. Pag kinakadut ka sa puwet, ano yung masasabi mo?
Ay, tatay ng tatay, magulang.
Punyeta ka, punyeta ka, punyeta ka pa.
Ang tatay ng tatay.
I will say it again, punyeta ka, putang ina ka, matanda ka.
Huwag mo kunin ang tatay mo. Ayaw, ayaw, ayaw.
Ate Grace, Ate Grace, enough. Please.
Urahin mo ko.
Matanda, matulog ka na.
Please. Ate Grace, please.
Punyeta ka.
Ate Grace, please.
Punyeta ka rin laos na pulpol.
Ate Grace, please.
Wala ba? Eh, marami akong pera eh. Ikaw wala.
Ate Grace.
Punyeta ka, matanda ka, wala kang
Wow! Wow! Wala akong
Ate Grace,
gusto.
pera.
please.
Wala kang, punyeta ka, matanda ka.
Wala
Ate Grace.
Alam mo, powder ka eh, powder. Wala kang gusto sa'yo eh.
Ate Grace, please.
Yes, exactly.
Please. Ano ba yan?
Ano ba, punyeta? Ano ba sasabihin mo, matanda? Ano ba?
O ano ba? Walang galang sa magulang. Magulang ka rin.
Of course, wala akong galang sa mga magulang na walang galang sa akin.
Kung magulang mo, di mo kaya respetuhin.
Wala ako.
Kahit
Alam mo yung mother ko, kahit saan gusto
Ate Grace.
wala kita ka ng mother
niya, kahit saan gusto niya, binibigyan ko.
mo.
Ako yung nagbabayad sa kanya.
Nakikita ng mother mo.
Pero yung tao na iniwan yung mama ko, wala akong respeto sa mga ganon kasi punyeta sila.
Kahit anong yun. O tingnan mo wala akong pakialam sa mother ng mother ko.
Grace.
I care less.
Mga,
Di ko kailangan yun.
oh, ano ba yung sasabihin mo, matanda?
Can you pull up your broadcast?
Ano ba yung sasabihin mo, matanda?
Oy,
Ano ba yung sasabihin mo, matanda? Ako, kahit gusto, anong gusto ng mother ko, pupunta ng Poland, pupunta ng France, pupunta ng Italy, sino nagbabayad nun?
out, liar. Hindi ko kailangan ng employer ko.
Sino nagbabayad nun? Hindi yung father ko. Kasi punyeta yun, iniwan yung mama ko. So fuck you, you old lady. You don't know what the fuck you're talking about.
Fuck you, laos na boksingero. Fuck you.
Okay, I'm sorry that you don't actually have kids that actually take care of you.
Sakit ulo ko eh.
Get the hell out of this thing because what you never even like You can't even travel outside of your freaking like little house.
Nako, nako, Hindi. Hindi. Tumigil ka. Hindi.
All you want to do is try to be on I.
Tumigil ka.
All right, we're gonna run.
Ano yung sabi niya? Pak daw?
No, she
I won't be toxic. Let's talk about
Ano yung sabi niya? Pak, pak you daw, pak, pak. Ano yun? Pak man, pak down, pak.
Hindi ko sinabi ko sa private.
Ano yung pak?
Gago. Hindi ko sinabi
Pak, ano yung sabi mo matanda? Pak? Ano yung sabi niya matanda?
Hindi ko sa private.
Mapag daw, pak.
You Nonito.
Pak, pak, pak.
Fuck you, Rachel.
Ay, ay, baka ma-heart attack ka, old lady.
I'm gonna end the live.
Old lady,
O di ba
I think I'm gonna end the live.
baka ma-heart attack ka. Pag, pak 1, pak 2, pak 3, pak
dito sa private? Fuck you, Nonito. Fuck you. Fuck you, Rachel na lang.
I think I'm going to end the live.
4, pak 5, pak 6, fuck you.
Don't nigga, fuck you, Alpha, tumatawag ng single sa babae. Bakit walang single si Rachel?
Fuck you.
Fuck you!
Fuck, fuck, fuck you.
Fuck you!
Wala kang life.
Nakita Dinero!
You have no fucking life, old lady.
Fuck you! Fuck you!
Wait, that's as
Nobody wants you.
Dinero!
many fingers as she's ever had in her life.
Fuck you, Name! Rachel na sinungaling!
So it's okay.
Yeah.
That's Chanel.
Sabi pa, ano yan? Ano yung finger na ginagawa mo?
Fuck you!
Ano yung finger? May mga ginagamit mo, finger.
Fuck you!
Ha? Finger kasi walang gusto sa'yo eh. Kaya